Panibagong gabi, panibagong adventure tayo uli. Panibagong bahura ito aming pinuntahan ngayon. Oh, hoy! Buhay na mano! Kulambutan kagad mga kapaders. Siguraduhin ko na ito pagpana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nagitik natin. Huhu, kwartang linaw ka bukas. Maraming salamat Lord. Antimano, kulambutan. Nagpakita agad sa atin. Ayos na ito, magandang panimula na naman. Matatlong kiluhan ito, estimate ko. Hanapan natin at baka mayroong kasamahan dyan sa unahan. At na ito, hiton dagat. Kaila mayroong naharangan. May lapu-lapu naroon. Yung kauser. Umalis ka man dyan at madubol ka. Ayaw mong lumayas ha. Yun, butit nakailag ka at kung hindi, tinamaan ka din dyan. Lapu-lapu. Liglig mga kapaders. Sa ganitong isda naman, masarap itong luto. Sweet and sour mga kapaders. Ngayon lang na naman tayo nakapana ng ganitong klaseng isda. Samantalahin ngayon ang kalma at sabi sa balita, lalakas ang dagat. At na ito, yung kasamahan ko, si Kadabis Rico, nakapana ng malaking surahan, ginigitik niya mga kapaders. Ang pinampana muna niya, yung nisima, sa mata tinamaan. At yung salbatana, yan ang panggitik. Malaking surahan din mga kapaders. Tingnan ko ang kanyang lalagyan. E ilang pirasong isda pa lang nahuli niya, pangatlo pa lang yung surahan. Naday pa lang kami, dumating kami sa spot dito. Alas siyete na mga kapaders, ito surahan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Nakaisa din akong malaking surahan. Bali dalawa na mga kapaders. Tag-isa kami ng kasamahan kong napana. Maraming salamat Lord. Maganda ito. Sininyasan ko yung kasamahan ko. Pinapagitik ko itong surahan.
Yari ka na dyan. Uy, salamat. At nagitik ng kasamahan ko. Maraming salamat Kadabis Rico at tinulungan mo ako. Sana makahuli pa tayong surahan dyan. Abay-abay lang kami ng langoy. At na ito pa, urinis. Malaki. Mm-hmm. Gitik natin. Nasintido uli mga kapaders. At yung pana ko, bago ako sumisid, hinasa ko muna. Nagdala na kami ng hasaan dito sa ilalim ng dagat. At pag mapurol, hinahasa namin. Abay-abay lang kami ng langoy ni Kadabis Rico. Hanap tayo uli. Ohoy! Urinis uli, tapasan. Mm-hmm. Maganda ang tama. Paikot-ikot. Nagitik uli mga kapaders. Tuwa na naman ito ang mga kabili bukas. Mas malaki ang sampal nitong urinis dito sa bagong bahura. At na ito pa, ilak uli mga kapaders. Wow, laking ilak ito. Sisiguraduhin ko ito. Kaya laan lumalangoy. Ay, nakatalikod pa sa atin. Papanain ko ito pag humarap sa atin. Pag ay nakatalikod at baka makabunot, masaktan laang, sayang. Masarap pong sabawan mga kapaders. Ayan na. Mm-hmm, lagata ka dyan. Maganda ang tama, nagdudugo na. Hoy, kwartang linaw. Pero pang ulam muna mga kapaders. Matikim tayo nitong ilak na sinabawan. At nung isang gabi, hindi ako nakabukod ng pang-ulam, nakalimot. Nagpaparaikot at ah, hindi ka dyan makakatakas. Andiyan ka na sa magandang kamay. Sana may kasamahan ito. Malaking ilak ito, estimate ko dito mga dalawang kiluhan. At naroon pa sa unahan. Kaya laang medyo mailap mga kapaders. Aayaw yata magpalapit. Ay! Ay! Nagulat yung mga ilak. May mga kasamahan pala yun mga kapaders. Ito na laang. Ito mabait-bait, surahan. Parang may tama na ito sa tagiliran. Nasisid na yata ito ng ibang paralangoy. Pero may isda pa rin panain. Baka ito mga tira-tira na laang nila. Ang nakatalikod pa. Aayaw humarap mga kapaders. Kahit anong sungkit ko. Talagang nagpipil pang sumuot. Panain ko lang sa may parteng hasangan. Mm-hmm. Ayun na. Nagdudugo na. Hala. Uy! Nagpupulyang. Huwag sanang makabunot. Kwartang linaw ito. Lawihan na surahan. Ito ang pagkakita ko ng surahan. Ano nakalaking surahan ito? Natsambahan namin itong bahura mga kapaders. Maganda kaya dito ang bahura. Malalim ang butas. Talagang pistuhan ng isda. Hanap tayo uli. Yun, urinis. Tapasan na naman, malaki din.
Mm-hmm, lagata ka na naman dyan. Dumudugo ulit mga kapaders. Maganda yan pag nakakadugo kagad ang isda, pinangihina. Kapag ganito kalaki ang isda, ang sinaya ko, madaling mapuno mga kapaders. Pero may kasamahan man ako, at yung nalagyan ng kasamahan ko, mas malaki sa akin lalagyan. Makikilagay na laang tayo pag puno aking lalagyan. Ito solid. Lumalangoy mga kapaders. Tumalikod pa. Mm-hmm, ayan. Uy, makakabunot na naman. Ay makakapunit palan. Pero maganda ang tama. Ididiin ko sa bahura. Dadakutin ko na ito. Hanap na naman tayo. Pakita. Kulambutan pa. Ito. Isda. Isdang manitis. Mm-hmm. Ayos na ito. Sunod-sunod ang isda dito nagpapakita. Hanap tayo pa. At wow! Laki! Woohoo! Dambuhala! Sisiguraduhin ko ito pagpana. Maraming salamat, Lord. Medyo malikot pa. Buti at maamo. Mm, sala, hindi na mata, oy! Buti lang at naikasakuli ang pana. At kung hindi automatic ang gamit ko, nakatakas. Ayan yung pangalawang pana mga kapaders, sa may ulo. Ayan, sa may batok. Sa may noo. Dinaplisan yung pangalawang pana sa gitna ng katawan. Ay masasayangan pa. Dito lang sa isang piraso. Kwartang linaw na. Mga tatlong kiluhan estimate ko dito. Ayos na ito pandararagdag. Maraming salamat, Lord. Lubos ako nagpapasalamat. At laging may biyaya bawat laot namin. At sana may makasamahan pa ito. At para mahuli pa namin. Tiyaga-tiyaga lang kami ng langoy. Napaganda ang bahura aming napuntahan ngayon. At naroon, mungit baboy. Medyo maliit pa itong isa. Medyo malaki-laki na ito mga kapaders. Pangkapit bahay. Mm-hmm, nakabunot. Butit hindi lumayas. Mm-hmm, pinana ko ulit mga kapaders. Masama ang tama doon sa unang pana palaang. Malapad itong mungit baboy. Tuwa na naman uli ang kapitbahay namin. Lagi ako nagbibigay sa kapitbahay ko. At minsan kaya pag galing sa bundok, may dalang gulayin. Mm, solid. Pwede na itong pang-ulam mga kapaders. Pirituhin. At meron tayong mga pambintang kulambutan sa kaasurahan. Ganitong solid, pang-ulam lang namin. Oh, ito pa. Wow, dambuhalang surahan. Uy, hirap man lumangoy mga kapaders sa kalakihan. Bilog-bilog ang katawan. Babalik ka dito sa akin. Sasalubungin natin mga kapaders. Ayan na.
Mm-hmm, pis nga ang tama. Dumudugo na naman. Nasaan kayo kasamahan ko? Magpapatulong ako uli. Ganito kalaking surahan, takot ako maghawak mga kapaders. At yung buntot na nakakatakot, baka mamitik. Matalas pa naman ang tapas ng surahan pag ito nakalaki. Para nang itakatalas. Maghahanap na naman tayo. Pakita pa, surahan. Nasaan na kayo? Unay! Ano nang buwinas ng kasamahan ko? Huh! Kwartang linaw talaga. Ya, iba talaga pag dalawa ang pana. Paras gitik mga kapaders. Siguro ko mag-asawa ay napana kadabsiri kong surahan. Nasa bitak lang doon niya napana. Magkasiping. Ayos! Inay! Ano nang lawihan niyan surahan? Sa dalawang piraso laang sulit na. Salamat Lord. Hanap tayo uli. Ako naman maghahanap. Na ito, solid. Uy, naroon! Wow! Laking surahan ito mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Yun lang ang problema. Ay, nakatanggal pa. Kakasukuli ang pana. Panain ko uli. Talaban sana ng pana. Mm-hmm, yun. Maganda ang tama, nagitik natin. Ang problema, ang paghila. Sikip sa butas mga kapaders. Dadandahanin ko lang ang hila at baka makabunot na naman. Gitik na ito, hindi na kumukibo. Ayos. Yung parting buntot may kagat mga kapaders. Ayan o. Siguro ko yan, gawa ng balangitan, kinakagat. Halos pili ating nahuling surahan dito. Puro mamaw kalaki mga kapaders. Nakakatuwang pa na pag ito kalaking surahan. Talagang ini-estimate ko lang ang bawat pana. Galinsyado na. Ayan, natanggal din. Inoy, ano na iyan. Sigurado to ang mga kabili mga kapaders. Kaya laang, talagang pinaka-minimum na ito, isang piraso, mahaba ang limandaan or four hundred. Isang piraso laang. Yeah, wow, masarap paksiwin. O kaya adobo sa tuyo. Hanap tayo uli na naman. Surahan pa, pakita. Yung mga borang, yung mga buldiran yan, mga giting na bato, ito, tapasan. Mm-hmm, gitik. Maganda ang tama. Hindi nakakibo. Nasaan pa kaya ang kasama ng urinis na ito? Surahan urinis ang ating nahuli. Nakakulambutan sana isang piraso, hindi pa nadagdagan. At na ito, tapasan uli. Siguraduhin ko na naman ito. Malaki-laki ito mga kapaders. Huwag sanang daplisan. Konting balagbag. Yun, nagitik din. No, ang tama. Urinis na naman. Ayos to mga kapaders, pandaradagdag na naman. Maahon muna kami ng kasamahan ko at yung aking lalagyan, puno na mga kapaders at may isang dive pa tayo.
Na ito na mga kapaders. Yung huli sa unang dive uli. Malaking surahan na naman.
May mga bagong tabi uling malaking surahan. Mga mamaw.
Ano na mga surahan to kalalaki mga kapaders? Isang piraso laang, sulit na. Sus, ang mga kabil na ito. Ano na yan? Nakakatuwang panain mga kapaders, bagay kalaking surahan. Antimano aming lalagyan, puno kagad, ilang piraso laang. Ho iya, puno ang styrofoam kagad. Sus, maraming salamat Lord. Hanggat ako nabubuhay, lubos kami nagpapasalamat sa iyong mabiyaya na pinagkalob sa amin. Samantalahin ngayon at karakal mo pa mga kapaders. Bali, apat na tao kami kasama. Dalawang buso kami. Dalawang bantay sa bangka. Hiya, ano na mga surahan niyan? Jesus! Buti itong bangka na aking ginagamit, pinakubertahan ko mga kapaders. At para kahit magsubas ko ang dagat, meron tayong laban-laban sa alon. Ayan, tatlong pirasong malalaki inay, ano na surahan, ayan. Malipat kami ng kabilang bahura, dyan sa parting unahan.
Ito ang hero atas kabuan.
Yung ating naka-G P S. Yung tinatawag na tigpuro at baka may bagong tabing surahan doon. Yung ating pinangulihan ng mga kulambutan sa kasurahan. At sana mayroong bagong tabi. At para makahuli tayo dun mga kapas pandaradagdag. Abang-abang na lang mamaya dun sa spot namin paglilipatan. At pagkasali nito sa loob ng kuberta, lilipat na rin kami kaagad mga kapaders.
Baka mag-ata. Anong hawak sa na yan? Yan, braso to krabo. Pamaya ko mga kulambutan.
May isang dive pa kami uli mga kapaders. Doon sa kabilang bahura naman, sa Tigpuro. Ating titingnan kung may mga isda ng panain. Sana meron din. Para itong huli sa unang dive, madagdagan pa. Malaking surahan. Salamat Lord. Meron natin panibagong pambigas.
Patong muna sa loob.
Oh.
Kulambutan.
Abang-abangan sa aming pag-dive sa pangalawa.